Ito po si Chairman na Ronald Cardema ng uh, Duterte Youth Party List. At uh, alam nyo, masabi ko sa inyo, nagdesisyon uh, ang uh, isang dibisyon ng COMELEC nung Lunes sa botong two one. two ay ayaw sa atin, yung isa okay tayo sa kanila. Ang one ay si uh, Presiding Commissioner uh, Ray Bulay. At uh, sinabi ni Commissioner Bulay mismo, ang Duterte Youth Party List ay walang kasalanan dyan sa mga house show na kaso o kalokohang kaso na ikinakaso sa atin. Bakit? Ipinaliwanag mismo ni Presiding Commissioner. Sabi niya, ang ikinakaso sa atin ng Kabataan Party List noong twenty nineteen, una, promoting violence daw tayo, tantamount to mass murder. Diba? Kahit naman po hindi kayo abogado, hindi tayo abogado, sino naman maniniwala doon? Tayo na nga lang kaisa-isa sa Kongreso nakalaban ng mga teroristang N P A, tayo pa ang kinasuhan nila ng promoting violence sa COMELEC. At ito namang dalawang commissioner ng COMELEC na appointee ni B B M, sinang-ayunan. Tandaan niyo yung pangalan na Commissioner uh, Nelson Celis at Commissioner Noli Pipo. At syempre sa pangunguna ni Commissioner ni Chairman George Garcia. Uh, sila po ay uh, nagdesisyon na tunay po ang Duterte Youth Party List ang nagpo-promote ng violence tantamount to mass murder sa Pilipinas. Isipin niyo yung kinasong yun. Ang nagkaso sa atin, mga party list na merong mga miyembro na napapatay bilang teroristang N P A. Kung sino pa yung kaisa-isa sa Kongreso ng Pilipinas na lumalaban sa teroristang N P A, tayo po yon, tayo pa ang nakasuhan ng promoting violence. Bakit daw? Kasi daw sabi ko daw sa speech ko noong twenty nineteen, kapag kami ay nanalo sa Duterte Youth Party List, dedebatihin namin kayo sa Kongreso hanggang maubos kayo sa lansangan at sa Kongreso. Ang sabi nila, mass murder daw yon. Eh tayo po, dahil uh, mahilig tayo makipagdebate, pinuntahan natin sa lansangan si Jim Paredes. Kung naalala nyo sa EDSA Shrine, dinebate natin siya. Si Kaloy Zarate ng Bayan Muna, Congressman Zarate ng Bayan Muna, de- dinebate natin ang dinebate hanggang matalo sila sa Kongreso. Si Raul Manuel ng Kabataan Party List, dinebate rin natin ang dinebate. Si convicted uh, A C T Teachers Congresswoman France Castro, dinebate rin natin ang dinebate. Yun ang ibig sabihin natin ng dedebatihin namin kayo hanggang maubos kayo sa Kongreso at sa lansangan. Dahil pag dinebate natin sila, makikita ng taong bayan na mali sila at tama po tayo sa Duterte Youth Party List sa ating mga advokasya. Isipin nyo ang kinaso sa atin ng mga makakaliwa, promoting violence, tantamount to mass murder. Eh sila tong pumapatay at uh, teroristang N P A, di ba? Anong pangalawang kaso po sa atin? Vote buying daw po ang Duterte Youth Party List. Bakit daw po? Kasi daw po, nag-speech ako noong twenty nineteen, sabi ko, kapag kami ay nanalo sa Duterte Youth Party List, lahat po ng aming pondo ay iaalay namin sa taong bayan, wala kaming kukurakutin, kahit piso. Yun po, kinasuhan po tayo ng vote buying kasi ipinangako daw natin sa taong bayan ang pera at pondo ng ating opisina para sa kanila.
Grabe naman ho, no? Sabi ko, ano ba naman to? Sinang-ayunan ni Commissioner Pipo at ni Commissioner Celis na appointee ni B B M na tayo po ay vote buying. At sabi naman po ng presiding commissioner, uh, Ray Bulay, kinampihan po tayo. Sa dami-dami ng gobernador, congressman, mayor at barangay captain na alam ninyo sa inyong lugar at sa buong Pilipinas na tunay na bumibili ng boto, nagbabayad para bilhin ang boto ng mga Pilipino, wala naman nakakasuhan sa kanila ng vote buying. Ang kaisa-isa lang pong nakasuhan ng vote buying sa COMELEC main office, tayo po, Duterte Youth Party List, na tayo po talaga ay hindi naglalabas kahit piso para bilhin ang boto ng ating mga kababayang Pilipino. Tayo pa ang nakasuhan. Sa alam nyong napakaraming politikong bulok sa ating bansa na bumibili ng boto, tayo pa ho na hindi bumibili, tayo pa ang nakasuhan sa COMELEC. Ang nagkaso sa atin, makakaliwang grupo, ang nagsang-ayon yung dalawang appointee ni B B M, si Commissioner Celis po at si Commissioner uh, Pipo. Dahil daw pinangako natin na ang pondo natin ay iaalay natin sa sambayanang Pilipino, vote buying daw po yun. Di ba po? Nakita nyo kung gaano ka-twisted ang ating uh, ano, ibang mga abogado sa ating gobyerno, di ba? Ano pa yung isang kinakaso sa atin? Ito na siguro yung pinakamatindi sa lahat ng house show na kaso, pero kahit po ganito, kaya pa rin po natin yan. Ang sinasabi po ni Kabataan Party List, tayo daw po ay kinulang ng isang publication sa dyaryo, yung babayaran mo i-publish yung pangalan mo sa dyaryo nung nagpaparehistro po tayo. At kulang daw po tayo ng isang hearing. Ang sabi po ni Commissioner, Presiding Commissioner Bulay, according to the party list law, the COMELEC shall publish. Sino po ang required, sabi sa batas, na magpa-publish ng pangalan natin? The COMELEC. COMELEC shall publish. Ngayon, si COMELEC minsan tinatamad, inuutos minsan sa mga party list, kayo na lang mag-publish. So magre-release siya ng order to publish. Ang problema, nakalimutan ni COMELEC. So, ang sinisisi ng Kabataan Party List, tayo. Hindi daw tayo nag-publish. So, sabi naman ni Commissioner Bulay, malinaw yung batas tungkol dyan sa party list, ang magpa-publish ng pangalan ninyo ay COMELEC. Kung hindi nila pinasa sa inyo, paano nyo mahuhulaan na gusto nilang ipapublish nyo sa dyaryo? Eh sila naman ang required, di ba? Pangalawa, yung kulang daw tayo na isang hearing. Sabi rin ni Commissioner Bulay, ayon pa rin sa party list law, it is the COMELEC who shall uh, call for a hearing. Hindi naman po pwedeng tayo kakatok sa opisina ng COMELEC, tayo magyayaya, mag-hearing ho tayo bukas ng alas dos ng hapon. <laughs> Di ba? Sila ang opisina ng gobyerno, sila ang nagno-notice of hearing kung kailan nila ang gusto ang hearing kasi sila ang pinapasweldo ng taong bayan para sa mga ganong trabaho. Malay ba natin kung kailan yon? So, nakakalimutan nila, na-accredit tayo bilang party list, tapos, pinapublish tayo na tayo ay accredited. O, nag-publish tayo. Pinablish tayo sa balota ng twenty nineteen na tayo ay kandidato. Kaya nga tayo naboto ng taong bayan kasi nakita ang nakalista pangalan natin. After manalo, pinablish uli, panalo tayo.
Ganun rin po ng twenty twenty-two, pinablish muna tayo na gusto natin sumali, pinablish tayo sa balota, pinablish tayong panalo. Ganun rin po ngayon twenty twenty-five. So paulit-ulit naman tayo nagpa-publish ng ating pangalan basta iutos ng COMELEC. Ang hindi natin kaya i-publish, yung hindi natin kaya hulaan na kung ano ba ipapublish, di ba po? So ang sabi ni Presiding Commissioner Bulay ng division po nung Lunes, hindi kasalanan ni Duterte Youth yan. At ilang beses na rin naman sila pinablish at ilang beses na rin silang ibinoto ng taong bayan. Hindi na nila kailangan sabihin sa taong bayan, kami po, si Duterte Youth Party List ay gusto po naming makilahok, mga ganyan-ganyan, di ba? So lahat po ng house show na kaso na yon, lahat po yan ay pinanindigan ng dalawang commissioner ni B B M, si Commissioner Nelson Celis at si Commissioner Noli Pipo. Sabi po nila, lahat yan kasalanan ni Duterte Youth Party List at kailangan silang matanggal sa ating gobyerno. Isipin nyo yon. Balik, baluktot na baluktot po ba, di ba? Talaga naman, di ba? Wala ka nang masabi sa ganong klaseng mga opisyal ng gobyerno. Kaya nga, alam nyo, pananaw ko dyan, bakit nangungurakot ang mga politiko sa Pilipinas? Kasi alam nila na kapag sila hinold ng isang ahensya ng gobyerno, kailangan nilang bayaran. Di ba? At paulit-ulit na yung cycle na gayon. Kailangan mo mangurakot, kailangan mo magbayad sa mga kurakot sa gobyerno, kailangan mo mangurakot dahil magbabayad ka sa mga abuso sa gobyerno. Ang masabi ko sa inyo, ang inyong Duterte Youth Party List po, ang kaisa-isa sa Kongreso na nagbabalik ng death penalty para sa mga plunderer, mandarambong, para sa mga kurakot, para sa mga rapist, para sa mga kidnapper at para sa mga teroristang N P A. Tayo lang po ang ganun sa Kongreso. Bakit natin ginagawa yon? Kasi ayaw talaga ng mga Pilipino sa mga kurakot, mandarambong at heinous criminal sa ating gobyerno at sa ating bansa, di ba? Tayo lang po ang kaisa-isa sa Kongreso na nakikipaglaban sa mga makakaliwang grupo at sa mga teroristang N P A. Tinutulungan po ang ating mga pulis, sundalo at tropa ng gobyerno. Kaya nga po, tayo po ang most voted dito sa local absentee voting ng ating mga tropa ng gobyerno, mga pulis at sundalo. Ngayon po twenty twenty-five elections, tayo rin po ang most voted ng ating mga O F Ws sa lahat ng bansa sa buong mundo. Isipin niyo yun, pag tumingin kayo, Amerika, ang binoto ng mga Pilipino doon, Duterte Youth Party List number one. Pag pumunta kayo, U K, Singapore, China, Israel, Germany, lahat. Alam nyo, sinasabi ng maraming tao sa akin, hindi ka ba na-stress? Hindi ka ba susuko dyan? Bakit tayo susuko? Di ba? Tayo nga ang pinagkakatiwalaan at inaasahan ng milyong-milyong Pilipino. Di ba? Sa atin sila umaasa na tayo ay kasama nila sa tunay na pagbabago. Hindi tayo pwede mawalan ng pag-asa. Kailangan natin ipaglaban ang kanilang boto at ipaglaban ang ating mga adbokasiya sa bansa. May nagsasabi sa akin, hindi ka ba ano dyan, natatakot?
Inaaway mo ang mga kurakot, inaaway mo ang teroristang N P A, inaaway mo kayo pa ang nag-i-impeach sa Pangulong Marcos and everything. Sabi ko, bakit tayo matatakot? Yun yung mga may kasong congressman ng plunder, hindi takot. Yun yung may mga kaso ng malversation of funds at corruption, hindi takot. Yun yung may kaso ng rape at mga criminal acts ng mga politiko, hindi takot. Uh, politiko dyan, may kaso rin, terrorism, di ba? Hindi natatakot. Itong mga makakaliwang grupo, hindi natatakot kahit terrorism ang kaso sa COMELEC, nakapending doon. Hindi natatakot yung mga iba yung citizenship, di ba? Dinaya yung citizenship. Bakit tayo na Duterte Youth Party List?